Ngayong araw nga pala ay gagawa tayo ng pulutan. Birthday kasi ng kapatid ko bukas at syempre kapag may birthday may inuman. At bilang supportive na anak ng tatay ko ay gagawa ko siya ng pulutan. Ay rogo Diyos ko ne. Bali nga bumili lang ako ng isang kilo ng buldit ng manok at sinamahan ko na din ng isang kilong chicken skin. At bago ko nga ito hugasan, itinanggal ko muna yung yellow dun sa may buldit ng manok. Akala ko nga dati yung tae ito ng manok, pero sabi ng nanay ko ay parang taba daw ito ng manok. Pero kahit taba lang siya ng manok ay tinanggal ko na din. Aba, minsan lang ako ganahang magluto, kailangan malinis na malinis. Yan nga pala yung yellow na sinasabi ko. Makikita siya sa parteng dulo ng puwit ng manok. At habang ang linilinis ko ito ay pinakuha ko na din si Juno ng kalamansi. Bali kasi ang gagawin ko muna dito ay bababad ko muna ito. Lalo na't bukas pa naman ang birthday. Buti nga ay nakatipid din ako sa sangkap nito dahil dito lang sa amin ay meron ng kalamansi. Sabi ko nga kay Juno ay galingan niya yung pagkuha. Dahil dito sa lulutuin ko ay hindi siya mawawala. Pero hindi din siya magkakaroon. Char! Ito nga yung kainaman kapag meron kayong tanim na mga punong kahoy o anong manggulay sa may bakuran nyo. Biruin nyo kung wala kaming tanim na ganito, eh, obligado pa akong bumili sa may palengke. Kaya kayo, kung meron naman kayong lupang pwedeng pagtaniman sa gilid ng bahay nyo, ay magtanim kayo. Lalong-lalo na yung mga gulay dahil habang tumatagal ay nagmamahal ang mga gulay. Eka nga nila, yung bad words na lang daw ang mura ngayon. Rugo naman eh. Magandang exercise din ang pagtatanim tuwing umaga. Pwede nyo din itong gawin habang nagmamaretesan kayo ng kapitbahay nyo. Char! Pagkatapos ko nga linisin yung buldit ng manok ay sinunod ko naman tong chicken skin. Bali nga ang ginawa ko lang ay hiniwa ko lang to ng maliliit. Medyo malaki din kasi ang hiwa nito at magastos sa pulutan kapag malalaki ang hiwa. Char! Pagkatapos ko nga hiwain yung parte ng manok ay sinunod ko namang hiwain yung bawang. Bali nga ang ginawa ko lang ay hiniwa ko lang ito ng maliliit dahil nga ay pangbababad lang naman ito. Pagkatapos ay sinunod ko na din yung kalamansi. Nung naglagay nga ako ng kalamansi ay linagay ko lang sa gilid yung mga buto nito para matanggal ko ito bago ko ilagay yung chicken skin at puwit ng manok. Pagkatanggal ko ng buto ng kalamansi ay linagay ko na yung magic sarap. Pagkatapos ay linagay ko na din yung asin. Medyo dinamihan ko nga yung asin na linagay ko dahil medyo madami din yung kalamansi na nalagay ko. Mas okay din para magbalanse yung lasa nito. O tarugo kabot na mas lamin timpla ako. Pagkatapos kong haluin yung sangkap, ilinagay ko na yung chicken skin at puwit ng manok. Pagkatapos ko nga ilagay lahat ng sangkap ay mekos-mekos ko lang ito. Ay mali, mix-mix pala. Ay Diyos ko, mix-mix yun. Nahawa na kasi ako sa mekos-mekos ni Insan. Pagkahalo ko ay linagay ko na ito sa rep. Kinabukasan na nga pala ito. Bini na tuning videoke. Hindi pa nga naluluto yung handa ay meron ng videoke. Ay Diyos ko, pangaranon na.
Yung panahon nga din ay medyo makulimlim na. Kung alam nyo kasi, sa tuwing may handaan sa amin, laging umuulan.
Kung kahit
Kahit rugo santo santo, mumuran basta may handaan kaya kami. Maya-maya nga ay kinuha ko na sa rep yung binabad kong pulutan.
pag
Pagkatapos ay linagyan ko na ito ng itlog.
hinalo
Halo ko lang yung itlog sa binabad kong pwet na manok at chicken skin.
at
Dahil nga halos dalawang kilo to ay tatlong itlog yung linagay ko. Pagkatapos ay mekos-mekos natin ulit ito. Sunod ko naman linagay ay yung harina.
pag
Pagkatapos ay mekos-mekos ulit ni Insan. Habang hinahalo ko nga ito ay bigla ko naalala na parang may kulang sa may sangkap ko.
ay
Diyos ko, kakalingwan kay paminta. Buti na lang to the rescue yung kuya ko. Wala din kasi kami pamintang duwag-duwag. Pagkatapos ko nga i-mix-mix ito ay nagprito na din ako. Dahil nga nagsisimula na din uminom sila tatang.
pota
Kasi lasing lede marugwata ko maning gawa ko. Bukod nga sa ginawa kong pulutan ay meron din ditong karamba. Yung karamba nga ay hipong maliliit na nahuli sa may dam. Tignan nyo, may nahuli ngayon yung pamaro. Hindi ko kasi ito na video. At dahil nga pulutan lang din naman ito ay dito ko na din prinito sa pinagpiprituhan ng may karamba.
na
Ano ka no? Ay Diyos ko, may nga bulol na ako. Nagdikit-dikit nga yung unang lagay ko dahil isang lagay ang ginawa ko. Kaya ang ginawa ni Dada Rina ay unti-unti niya itong linagay.
kaya
Oo nga naman, mas magandang tignan at iwa-iwalay agad.
ay una
Ako nga pinatikim ay si birthday girl.
sabi
Sabi ko sa kanya kapag sinabi niyang hindi masarap ay ibabalik niya yung nagastos ko dyan.
wala
Wala siyang nagawa kundi mag-like na lang.
wala
Wala siyang no choice. Pagkatapos nga ay pinuntahan ko na yung mga target ko, mga manginginom.
yung si ha
Si tatang nga yung unang kumuha. Hindi nga ako nakagawa ng sausawan, buti na lang meron silang masarap na sausawan. Pero syempre wala nang sasarap pa sa gawa ko.
pero
Sunod ko ang pinatikim ay kay Papang Almar. Pagkatapos ay kay Papang Lito naman. Wala nga akong pinalagpas, pati sa bisita ni Tatang ay pinatikim ko din ito.
wala lahat
At nga sila ay sinawsaw dun sa may suka nila. Nainggit nga ako kaya nakisawsaw na din ako. Nung matikman ko nga ito ay masarap nga pala. Marunong na akong gumawa ng pulutan. Pwede na akong maging certified manginginom. Char! Yun lang. Bye!